Today.
Picture tayo tatlo ta.
Oh yan, amaya na, saglit lang. Guys, ayan, ang grocery kami. Hindi po kami ng lalaki. <laughs> Hindi kami ng lalaki. Nang grocery kami. <laughs> Hindi off kami. Mang-grocery lang.
Subukan ko kaya to kung
Hindi ka na. Bandamit. Punta tayo sa damit eh. Ano dito?
Labas tayo pag pupunta silang Qatar. Sa katapusan ng April. Punta kayong Barsya.
Ang mga kasama ko, hindi lalaki yan ha, babae yan.
Pinabusinahan ka na.
Hello! Gabi na kami nakalabas eh, kasi nga Ramadan. So, yung day off namin ay night off, <laughs> hindi na day off. <laughs> Hindi kasi day. <laughs> Night off na. Punta lang kami ng ano, Day to Day. Pumunta na kami dun sa kabila, ng grocery kami. Tapos dito, mga damit yung anuhin namin.
Dapat yung damit natin terno. Tayo tatlo.
Up, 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 up. <coughs> Man, ay mga damit, may mga accessories, may mga damit, medyas. Bili-bili na kayo. Yan, pili tayo guys. Ito na mga pili ko. Ganda siya. Ito, presyo. Iba ang presyo niya. Magkaiba yung ano niya, te. 15 naman. Ito na lang siguro. Kano to? 12. Ito na lang. Ay, para naman akong matanda dito eh. Ito na lang. 15. Ito maganda din to ah. Asan na kayo?
Mga ano kasi
Mga pantalon. Ito sa mga pants. Sige, pili na kayo.
Ata yan dito.
Kami mga pantalon, oh. Pantalon.
Purano lugar na
Pantalon. Pili na guys. Oh. Ang cute-cute ng mga bag.
अब jogger ये सही है जानू।
Sapatos, te, oh. Te, asa, dito ba? Dito yung inano mo? Sapatos. Ganda, ang dami na akong pinamili. <laughs> Mga milyones yung pera nila eh. Na kami! Lakad-lakad lang kasi malapit lang naman. Kanina sumakay lang kami sa amo.
200 plus. Kasi kanina,
Ngayon, lakad lang.
160, ay 60,
Ang dami ko nang nabili. Pero ang gastos ko 100 plus lang.
64 kanina.
Sa akin, 196.
Tapos ngayon 55.
Pero malaki na yon sa Pinas. <laughs> Convert talaga no.
Dami na, mas dami marami.
Ito ang dami saan?
Kami.
Dami mga restaurant.
Dami ng mga dala.
Wala bang turo kain?
Uwi na kami.
Eh, pwede ka naman mag-order ngayon ah.
Kaya nga.
Tapos deliver doon.
Oh, dito mag-istorbo tayo dito sa akin na. Oh.
Pip, pip. Up, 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 up. Huwag muna ha. Lakad-lakad. Dito sa Dubai guys ay free kang maglakad-lakad. <laughs> Pero sa Saudi, bawal.
Oo, mali tayo. Dapat doon tayo sa kabila.
Kaya nga eh. <laughs>
Bakit kasi dito? Kasi ito ano eh, dito. Ay wala palang ano eh.
Uy, meron oy.
Kala ko semento.
Wala nga si Binto. Wala mang daanan dito. Doon sa kabila. Up, up.
Kasi hindi pa nila kasi sinemento lahat.
Ay!
Galing sa bundok, bumaba.
<laughs> Ang bilis-bilis naman ang lakad dito.
Bumaba ng shit, city.
<laughs> Parang taga-bundok.
Galing bundok, bumaba ng ano, ng city.
<laughs> Saan kayo galing, oy? Grabe itong taga-bukid na to. Oh? <laughs> Pagod guys, napagod. Napagod. <laughs>
Nagkakamot-kamot pa ako.
Ay. Lakad.
Oo, kailan malapit na naman kami.
Malapit na kami. Nangalay na kami. Malapit na kami darating.
Sarado. Liikot na naman tayo.
Ikot na naman tayo dito.
Tawagan mo si mama. Sarado nga. Minsan kasi nagtatambay na higa na siya dyan sa labas eh.
Mama! Buksan mo! Buksan mo ang pinto ng puso. Ay, babae yung naglilinis ng kotse.
Tubuan lang. Oo.
Ay, oh.
Minsan alas 5 pa lang ng madaling araw, naglilinis na dyan. Ay, bukas.
Ibang lahi yan.
Nakahiga sa dyan oh. Nanonood dyan.
Ay, salamat bukas. Karating na kami.